Nagbabala ang Philippine Drug Enforcement Agency sa publiko laban sa paggamit ng electronic cigarettes dahil sa paglipana ng mga vaping products na mayroong marijuana. Ito ay matapos makumpiska ng P D E A at iba pang law enforcement agency sa Taguig City ang cannabis oil at marijuana kush. Pati na rin ang mga assorted vaping products na nagkakahalaga ng eight hundred forty-two thousand pesos. Sa isang pahayag, sinabi ng P D E A na ang pagkalat ng mga ito ay posibleng magdulot ng adiksyon sa marijuana. Anila, nangangamba ang P D E A na ang mga cannabis extract ay maaaring maipasa bilang lehitimong vape aerosol sa merkado at maibenta sa mas mabatang bumibili nito. Nanawagan rin ng P D E A ng suporta sa iba pang government regulators na higpitan ang monitoring ng physical at online vape shops na nagtitinda ng marijuana flavor e-cigarettes. Noong Enero ay nanawagan si Health Secretary Ted Herbosa sa Philippine National Police na tiyaking walang access sa vape ang mga teenager.